Uy, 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 ganda ng laban, uy, uy, matindi. Uy. Heto na at magbabangga na yung dalawang pula ang tiyan. Yan. So, since wala pa silang ano, wala pa silang kain, magtatapat ngayon itong dalawang pula ang tiyan dito. Dalawang pulaan. Ito yung isa, oh. Oh. Yan na, lumabas na, oh. Uy. Uy. Sige. Uy. Ano muna, oh. Stretching. Dahil magbabanggaan yung dalawang pulahan ng tiyan. Dalawa, oh. Pula versus pula. Pulahan versus pula. Ayan, tingnan nyo. Ayan, dapat makita nyo yung tiyan niya eh. O, yun, oh. Yun, oh. Oh, pula yung tiyan niya. Ayan. Ayan. Okay. So, yan yung isa. Oh. Pula versus pula. Medyo malaki din to eh. Oh. Ano? Okay. Labas natin yung isa. Labas natin yung isa. Yung match lang niya, match. Ito. Ito. Sus, yun oh. Ah, malaki din. Halos kaparehas sila oh. Oh. Okay, stretch. Tanan, tanan, tanan. Ayun oh. Oh. Ang matinding banggaan to ah. Na. Okay, okay. Fire. Okay, sa mano. Pula versus pula ang tiyan. Dalawang pulahan. Dalawang pulahan ang tiyan, magbabanggaan.
Uy! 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 Ganda ng laban! Uy! Uy! Matindi! <laughs> Uy! Ganda ng laban! Ganda! Talo yung medyo ano, itim. Ang ganda! <laughs> Ganda ng laban. Apa? Ganda ng laban. Amen. Ano? Ano, uy. Wala na. Medyo ano na yung isa. May tama. May tama na yung pulaan natin. Yun. Sige. Buhos niyo na. Buhos niyo na. Ano? Ano natin dito kasi sabi ng mga bata, dadayuin daw tayo eh. May dadayo sa atin na ano, lalaban. Okay, okay. Another round. Another round. Yun na. Uy! Ano? Ito yung ano, medyo lamang, may tama to eh. Talo to, kaya lang medyo nakalamang siya dito ngayon, no? Ayun na, ayun na. Sige. Uy. Uy, uy. Ayun, oh. Oh. Ayun, nagpapaano na ng sapot. Lapit natin. Ah, hindi na makagalaw tong isa. Yung medyo, ano, parehas lang sila. Kalaki. Tanan, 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 tanan. Dan, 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 dan. Lo.
Yeah. Talo to. Talo kahit ano na, oh. Eh. Lakas pa nitong isa, oh. Tumatakas. Ano na? Tabla. Ganda ng laban. Ganda ng laban. Tabla. Ayan na. Wala, tabla. Ganda ng laban. Yeah. Tabla. Galing. Tabla, tabla, tabla. Isa pa, isa pang ano, isa pa. Last. Buhos nyo na. Buhos nyo na. Buhos nyo na. Ano? Uy, uy. Uy. Uy, uy. Uy, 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 uy. Ganda ng laban, oh. Ganda ng laban. Yan, grabe, oh. Gutom na gutom. Ah, grabe, oh. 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 La, talo yung ano. Pula. Para sila pula nandyan. Talo yung ano. Yung medyo red yung katawan niya. Yung pula yung katawan niya. Ayan, oh.
Galing. Ayos. Oh. <laughs> So, yan. Ganda ng laban. Ganda, ganda.